Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang lumago at lumakas ang ekonomiya ng China ay dito na nag-umpisang tumaas ang ambisyon nila. Hindi lang para magkaroon ng presensya sa bawat nasyon kung saan sila ay may interes, kagaya ng Malaysia, Pakistan at Pilipinas. Ang China ay nagsimula na ring mangamkam ng mga teritoryo ng iba't ibang bansa kung saan malapit ito sa kanilang nasasakupan, kagaya ng mga borders nila sa Japan, Russia at India. Makailang beses na rin silang nagkaroon ng sagupaan sa mga borders na ito, pero hindi pa naman humahantong sa isang malawakang giyera dito sa Pilipinas. Ayon sa mga analyst ay mas malaki ang tsansa na humantong sa isang malawakang giyera sa pagitan ng China, Pilipinas at Estados Unidos pagpatuloy pa rin ang palala ng palala na sitwasyon sa West Philippine Sea. Imposible nang magparaya ang China para talikuran ang kanilang ambisyon at plano sa West Philippine Sea dahil as of twenty eighteen ay mayroon na silang nagawang mga artificial islands na umaabot sa three thousand two hundred acres o thirteen square kilometers. Duda ng mga bihasa sa usaping militar, ang mga isla na ito ay para sa mga military installation ng bansang China. Kahit mismo ang dating Pangulong si Duterte ay nagsabi na may mga missiles na raw na naka-install sa mga isla na yun na kayang-kayang abutin ng Pilipinas sa loob lamang ng pitong minuto.
There are already guided missiles in that island. And the fastest that they have installed there can reach Manila in seven minutes. You want war?
Maliban sa ambisyon ng China sa paglagay ng kanilang mga base militar doon ay may interes din sila sa nakadeposito na langis sa ilalim ng dagat sa West Philippine Sea. Kung kaya't gano'n na lang kahandang makipagyera ang China sa kahit na anong nasyon, masiguro lang na hindi mawawala sa kanila ang kinamkam nila ng mga lugar sa West Philippine Sea. Kaawa-awang tingnan ng mga barko ng Pilipinas sa tuwing binobomba nila ito ng tubig ng walang pakundangan. Ilang beses na rin nilang binangga ng walang awa ang maliliit na mga barkong pangisda na gawa sa kahoy ng mga Pilipino na umaabot doon para mangisda sa lugar na kanilang kinamkam.
Pagkabunggo sa hulihan, tumbahan mga palo namin. Lampas na sila. Nung naramdaman nilang yanig ng barko siguro nila, umikot sila.
Sumakay sa tatlong mas maliit na bangka ang mga kasama ni Blaza. Nagsagwan papunta sa mga nakabunggo sa kanila para humingi sana ng tulong.
Nag-atras na sila at pinatay lahat ng ilaw bago sumibat na rin.
Kung umasta ang China ay para bang sila na ang pinakamalakas sa buong mundo. Pero ang grupong Houthi sa Yemen na siyang tagadala ng gulo sa Red Sea ang pinahiya ang China nang hindi sinasadya. Walang nagawa ang China at hindi nagpadala ng kanilang puwersa para tulungan o iganti ang kanilang sibilyang barko na M V Wangpu, isang oil tanker na pagmamay-ari ng China. Sa limang anti-ship ballistic missile na pinakawalan ng Houthi, isa rito ang tumama sa barko ng China na nagdulot ng sunog sa barko. Pero naapula naman ang apoy ng kanilang crew matapos ang tatlumpung minuto. Tumawag ng distress call ang tinamaang barko pero hindi naman daw ito humingi ng tulong. Kung siguro sa Pilipinas ito nangyari ay siguradong nagliparan na ang mga missiles ng China para wasakin ang anumang barko o armas na pinagmulan ng target sa kanilang barko. Pero sa Houthi ay tahimik lang ang mga Intsik. Noong Marso twenty-three nang tinamaan ng missile ang kanilang oil tanker. Ayon sa mga eksperto, malamang ay isa lang itong pagkakamali sa parte ng mga Houthis dahil ang China ay kasama sa bansang Russia na pinangakuan ng Houthi ng safe passage sa Red Sea. Ibig sabihin na hindi gagalawin ng Houthi ang anumang barko ng bansang China o Russia na dadaan sa Red Sea na siyang teritoryo ng Houthi. Dahil sa magkaalyado ang Russia, China at Iran, rason para hindi sila gagalawin ng Houthi na siya namang tumatanggap ng suporta mula sa Iran. United States Central Command ang siyang nakatanggap ng distress call ng barko ng China. Pero dahil sa hindi sila humingi ng tulong ay hindi na rin nagpadala ang Estados Unidos. Pero kung sakaling humingi ito ay siguradong aaksyonan ito ng Estados Unidos at malamang ay tinarget na naman ang pinagmulan ng missiles ng Houthi. Hirap ka bang magputol ng kahit manipis na yero? Masakit sa kamay, mabagal ang trabaho, at maaari mo pang ikasugat sa kunting pagkakamali lang. Ipinapakilala ang bagong imbentong plate cutter na mas mabilis, konbenyente, at ang mas importante ay safe gamitin. Napakadaling gamitin ito. Ikabit lamang sa inyong electric drill at bingo! Tuloy-tuloy na ang trabaho. Mabilis, konbenyente at safe. Pindutin na ang link na nasa description ng ating video para makabili ka na ng sarili mong plate cutter. Nakakahiya sa parte ng China dahil ang nasyon pa na kinukonsidera nilang kalaban ang siya pang tutulong at sasagip sa kanila kung natuloy ang paghingi nila ng tulong, at ang isa pang mas nakakahiya ay ang pagbira sa kanila ng grupo na suportado ng kanilang kaalyadong Iran. Hindi man lang kinundina ng China ang nagawa ng Houthi sa kanilang barko. Ayon pa sa kanilang Chinese Foreign Minister na si Lin Jian, ang China raw ay tinututulan ng kahit na anumang pag-atake sa mga barkong sibilyan at sinusuportahan ng ligtas na karagatan sa Red Sea base sa international law. Pero bakit pagdating sa Pilipinas ay hindi ito magawang respetuhin ng China ang tinatawag nilang international law? Dahil sa pag-atake ng Houthi sa Red Sea ay bumuo ang Estados Unidos ng isang koalisyon ng mga bansa para tumulong laban sa Houthi sa mga barkong dumadaan sa Red Sea, at isa ang China sa hindi kasama sa nasabing koalisyon, kahit na ang barko nila ay palaging dumadaan sa Red Sea para maghatid ng kanilang mga produkto sa Europa. May rason nga ang China na hindi sumama sa koalisyon dahil kaalyado nila ang Iran na siya namang amo ng Houthi, kaya wala silang dapat ikatakot dahil hindi magagalaw Ang kanilang mga barko ng mga Houthi na siyang nag-iisang grupo na nagdadala ng lagim sa mga tripulanteng naglalayag sa Red Sea. Base sa mga sinusuportahang bansa ng China kagaya ng Iran, Russia at North Korea, makikita mo na kung saan nakaalyansa ang bansang China sa mga nasyon na madalas magbigay ng threat sa buong mundo. Kaya ang tanong, mas gugustuhin mo bang suportahan ang China at mapasama ang Pilipinas sa mga nasyon kagaya ng Iran, Russia at North Korea? Kung ayaw mo pala sa komunismo pero mahal mo ang China, ay mayroon kang malaking problema. O baka naman, pinipili mo lang ang China dahil yan ang gusto ng paborito mong politiko. Ikaw, handa ka na bang maging komunista dahil sa pagkampi mo sa China? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.